Eutico. Sino ba si Eutico? Siya lang naman ang binatang nahulog sa bintana na may taas na 3 palapag sa kanyang pakikinig kay Apostol Pablo. Siya ay nakatulog ng mahimbing sa bintana at siya ay nahulog na may taas na 3 palapag at siya ay patay na ng pinulot. At nanaog si Pablo at yinakap ang binata at sinabi niya, "Huwag kayong mag-alala, buhay ang binata." At muling umakyat si Pablo at nagpira-piraso ng tinapay at muli niyang kinausap ang nakikinig sa kanya. At pagkaumaga, siya ay umalis. At pagkatapos noon, umuwi na rin ang binata na si Eutico. At doon sila ay namangha, naaliw sila sa nangyaring iyon. Ito ay mababasa natin sa Gawa 20 sa New Testament or Bagong Tipan. May bago na naman kayong ideya tungkol sa salita ng ating Panginoong Hesus. Tandaan niyo ito sa ating puso't isipan upang hindi natin makalimutan ang kanyang mga salita. Ilagay natin ito sa ating puso at sundin ito. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Amen.